Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ako lamang po ay humihingi ng paumanhin. Dahil po kahapon sana, Sunday, uh, October five, twenty twenty-five, bandang alas kwatro ay o magdidebate kami. Ang, ang kalaban ko ay isang taga Norway o Royce, Norwegian. Uh, ito ang pangalan niya, uh, Christian uh, Fret, Fretheim. Mamaya i- ilagay ko dyan sa screen ang pangalan niya. Ito isang presidente ng tinatawag na President of Tons, Tonsberg, no? Tonsberg Trust. Isang, isang charitable organization. Siya ang presidente. Kasi yung last uh, Sunday, nag-lecture kami doon, nagda'wa kami. Sumulpot lang ito at uh, nagpahayag ng mga, mga so-called katanungan. Pero hindi yung katanungan, yung kamangmangan sa Islam ay yung nilad, niladlad. Ang contradiction sa Quran, uh, patayan sa Quran, et cetera. Uh, ano pa ang asawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bata, na bagang mga issue laban sa Islam, nagladlad siya doon. Okay? Nasagot ko, pero uh, hindi masyado dahil nagmamadali eh. Nagmamadali kasi may lakad eh. So sinagot ko nga, ang pag-asawa ng bata, uh, yung nine-year-old na siya na consummate ang marriage ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Aisha radhiyallahu anha, ay karaniwan yun, common yun sa kapanahonan nila. Even in the twelfth centuries, fourteenth centuries, fifteenth centuries, ay ang mga Hudyo at mga mga Westerners ay nag-aasawa ng nag-asawa pa nga ng three-year-old eh. Uh, nag-asawa pa ng four-year-old, six-year-old, seven-year-old Westerners ha. Actually, hindi ko ito panahon na i-prove ko yung mga edad ng mga bata. Basta, inshallah may panahon. Actually, na nabanggit ko na rin ito sa uh, itong uh, tungkol sa pag-asawa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maraming beses ko na ito sinagot. At tuloy-tuloy pa rin mga tao. At yung so-called uh, uh, ang Quran ay talagang patayan lamang. Uh, yun, nag-konsiya sa Suratul Tauba. Na in-explain ko itong Suratul Tauba ay paghabol uh, ito sa mga uh, taong nag-violate sa treaty. Uh, at, at talagang kasi mahirap kasi yung ano lang eh, wala bang debate, mas magandang debate. So bandang huli, sabi ko mag-debate tayo. Ah, mas magandang mag-debate tayo para mapahayag yung sa'yo, mapahayag yung sa akin, din question and answer. So sige, no problem. So natakda na ho kahapon, uh, sana Sunday, petsa singko ng Oktubre twenty twenty-five, ay hindi sumipot.
Yan, humihingi ako ng paumanhin sa inyo dahil hindi sumipot, nawala, naglaho, uh, naglaho. Kahit man lang uh, nagpadala ng tao, kaibigan niya nga hindi siya maka-attend dahil ba siguro ay nagkasakit o ano, wala, wala, wala talaga. Umuwi kami nga mga around nine, nine P M ni, alas nuwebe ng gabi Philippine time. Pero wala talaga, nag-antay kami. So nag-lecture na lang kami, nagdawa na lang kami doon. So ganun ba? Bakit? Kayo mga Kristiyano, pag mag, mag uh, kuan kayo ng debate, eh, tuparin ninyo, uh, tuparin ninyo ang, ang usapan. Huwag lang biglang maglaho at hindi man lang magpaumanhin or hindi mag-warning na ganito, ganyan. So lang po ang aking masasabi mga kapatid, para ito sa mga uh, tao, mga kaibigan namin, followers namin na uh, dito ay talagang sinusundan ninyo, sinubaybayan ninyo ang aking pagdadawa. Alhamdulillah. Sana naman sa mga brother na nandito, uh, kuan kayo, mag-follow kayo sa akin. Okay? Eh, mag-follow kayo sa akin sa page ko, okay, sa ibang ko mga profile, ha, para ma-update uh, ninyo ang kung anong mga klase sa da'wa, pangyayari sa da'wa, uh, at ano bang mga strategy sa da'wa, mga failure sa da'wa, ano bang magandang sagot sa ganyang tanong. Dito kayo, inshallah, brothers and sisters, matututo. At saka mga Christian din na gustong matuto uh, kung ano ang Islam, ay gusto rin makipagdebate o ano, uh, nandito rin ako mga kapatid. Basta tutuparin lang natin kung ano ang ating nagkasundo, kasunduan kung sakali naman mayroon tayong mga debate, dialogo. So maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.